Hi guys! Ngayon, magbubukas tayo ng alkansya para magpanibago ulit tayo. Oh. Si Gold Piggy. And si ito. <laughs> Unahin natin si, ano ba to? Si ano. Unahin natin itong buksan. Ay, paano ba? Ay! Ayan. Ayan siya. Magkano kaya ang laman? Mula nung dumating ako. So, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. No, kailan ba ako dumating? <laughs> Bali, ano. Tadyan! Tadyan! Puro barya naman. Ay. <laughs> Puro barya. Ay. Ito guys, at saka ito. Okay guys.